Malaki ang kasalanan dito ni Boy Tapang at posible siyang makulong.
Posible siyang makulong.
Gaano katagal kaya siyang pwedeng makulong?
Sa tingin ko mga six years pataas.
Six years pataas.
Dadaanin natin sa legal. Okay, tatanungin ko si Attorney Ace kung ano ba, kung sino ba talaga yung mananalo kung sakaling magkatuluyan to sa korte.
Oo, boss, oh, boss.
Kasi ngayon, Jay, ang nangyari, tulfuhan pa lang eh. Kausap ko ngayon si Attorney at medyo nagtatanong na ako.
Eh, yun.
Attorney Ace! Ayan, Attorney, Attorney.
Okay?
Si Boy Tapang tsaka si Cherry White, nagkakaanuan sila ngayon kay Tulfo. Ngayon, itatanong ko lang kung sino ba ang may kasalanan talaga. Si Cherry White kasi parang sinasaktan daw niya si Boy Tapang, tapos parang hinabol ng kutsilyo. Ngayon, wala namang lumabas na parang pruweba. Ngayon, itong si Boy Tapang, marami siyang sinabi kay Cherry White sa live na parang nagpapawalk daw si Cherry White, pumapatol sa matanda.
Okay.
May kasalanan ba dito si Boy Tapang?
Malaki ang kasalanan dito ni Boy Tapang at posible siyang makulong. Bakit? Ipapaliwanag natin. Una, sinabi mo na binubugbog si Boy Tapang, hinabol ng panaksak. Kung totoo man niyang mga akusasyon, kasi mabigat na akusasyon yan, sana, kagaya ng hamon ni Cherry White, dinala niya sa tamang venue, yung hukuman. Dahil hindi ginawa ni Boy Tapang, dadalhin sa hukuman at isiniwalat niya sa social media na pawo, pumapatol sa matanda, at kung ano-ano pa. Eto, tandaan niya, yung tapang niya, hindi niya dapat ginamit dito. Dapat yung tapang niya, dinala niya sa hukuman. Maaari niya ngayon nalabag ang cybercrime law. Pwede siya ngayon makasuhan sa ilalim niya yung cyber libel.
Nako.
Totoo man o hindi, dapat hindi mo ilalagay yung batas sa iyong mga kamay. Dahil siniwalat mo sa social media, mananagot ka ngayon. At pangalawa, sabi niya, meron silang relasyon. Tama? Republic Act ninety-two sixty-two o yung tinatawag natin mas kilala na Anti-Violence Against Women and Children. Ah, yung paninira ni Boy Tapang, maaari magdulot ng emotional at psychological abuse. Siya ngayon ay pupwedeng makulong. At pag humingi ng danyo si Cherry White, pupwede pang humigit kumulang isang milyon.
Oh. Pa, attorney, paano yun? Halimbawa, matalo si Boy Tapang dito. Gaano katagal kaya siyang pwedeng makulong?
Maaaring makulong, ha, depende sa hatol ng korte ito. Pero sa tingin ko, mga six years pataas.
Six years pataas.
Naku.
Pero depende sa pagsusuri pa rin yan ng judge.
Attorney, halimbawa, makulong si Boy Tapang ng six years. Pwede ba siyang mag-vlog sa loob?
Siyempre bawal.
Ah!
Eh makukulong ka nga, eh, ibig sabihin niya, nakakulong ka, bawal yung mga luho, bawal ang mga vlog doon, bawal ang camera.
So, ayan. To, ah, legit attorney to, Attorney Ace. Kung, kung gusto niyo magpa-consult sa kanya, libre yan, walang bayad. Ayun, nakuha natin na, attorney, maraming salamat pala. Ah. So, ayun. To, ah, to, gitnang-gitna ako, Jay. Siyempre, ayoko naman na maging bias. Di ba?
Oh, boss, oh, boss.
Mamaya sabihin, kinampihan mo lang, si Boy Tapang lang. Eto, hindi. Pwede palang makulong si Boy Tapang.
Si Boy Tapang.
Oh, boss. Grabe pala talaga.
Six years pataas dahil sa ginawa cybercrime law pala yun, yung paninira, di ba? Sa social media.
Oo, dapat, dapat talaga dinaan niya sa korte, no?
Mali, mali pala si Boy Tapang doon.
Oo.
Dapat pala, hindi niya yun inilive. Dapat pala dinaan niya sa korte na agad. May chance ang makulong si Boy Tapang. Sad to say, sayang, di ka makapag-vlog sa kulungan.